Sa number 5, 6 ka tuig nga bata patay bangod sang pertussis. 15 milyones pesos ginpain nga pondo sa siyudad sa Bacolod para ibakal sa bakuna kontra pertussis. May report si Nico Delfin.
Isa ka 6 anyos nga bata nga lalaki nga taga Barangay Villamonte ang napatay tuga sang pertussis sang Mayo 26, sandig sa record sang Bacolod City Health Office. Ang Bacolod ang may 16 na ka mga kumpirmado nga kaso sang pertussis halin sang Enero.
You have kabataan, no, nga nagamasakit, ubo man da, sipon, do not neglect, or even fever, because ano na subong rainy season, may basi magsaka aton dengue. Please do not neglect and ibaliwala. Dal-on gid sa aton mga health facilities para makonsulta and matagaan immediate intervention.
Gani ginduso ni Mayor Albee Benitez ang pagpabaskog sang vaccination agud mapangapinan, ilabi na mga kabataan nga among kalabanan nagakaigo sang balatian.
We are expediting ang aton vaccination, no? Labi na gid sa mga newborns, to combat sa inang pertussis.
Ang Bacolod LGU nagsugod na sa bidding para sa pagabaklon nga 10,000 vials sang bakuna nga nagabalor sa kapin 15 million pesos. Ini bisan pa ginsiling ni DOH Regional Director Dr. Adriano Subaan nga may magainabot nga libre nga bakuna para sa rehiyon, nalakip na diri ang para sa Bacolod sa Hunyo.
No, kay ang bati ko gani, ang allocation nga ihatag sa Region 6 will be spread out sa bilog nga region. So para sigurado gid kita, we have our, ano, our own supply. I'd rather be on the safe side than sorry.
Ginapaabot sang pamunuan sang DOH nga sa tion nga magainabot na ang supply sang bakuna, indi magduha-duha ang mga ginikanan nga mapabakunahan ang ilang mga kabataan agod nga maproteksyonan kontra sa pertussis ukon ang whooping cough. Nico Delfin para sa Digicast Negros.